So guys, kung idea na pang low budget na pangmasang halaga ang hanap mo, eto po, napakagandang bahay nito. Nakikita natin, meron po itong taas na mezzanine or para na rin siyang loft house na makikita natin guys. Bali dalawa po ang kwarto nito, isa sa baba at isa sa taas. At yun nga po yung pinaka loft house niya. And then kung mapapansin po natin, para siyang full concrete house. And take note guys, ito po ay half hardiflex at half concrete. So ito nga po ang ating pag-uusapan at sisiyasatin natin na ibinahagi sa atin ni owner at para maibahagi din sa inyo ang kanyang pagpapagawa ng bahay na ito. If ever na kayo ay low budget lamang na kagaya ng sa kanya, ay maaaring ito na ang abutin at napakaganda na nga po ng loob. Take note guys, ito po ay nakikisame, naka double wall at yan po ay naka-sliding windows. Maganda po ang finishing nito kaya pag nakita po natin by full video house tour ay di natin akalain na pwede mapapalang umabot sa ganitong budget lamang ang ganitong bahay na pwede nang matirahan ng ating pamilya. So ito po ang ating topic at pag-uusapan ngayon. Ang matagumpay na pagpapagawa ng bahay ni Ma'am Debbie Ann na taga Barangay Saog, Marilao, Bulacan. So guys, ayan, ito nga po ang ating pag-uusapan ngayon. Kung mapapansin po natin yan, nag-start ng layout. Nag-file lamang po sila ng ilang hollow block at ito na nga, ikinakasa na po ang mga metal. So yung pinaka-frame po ng bakal dahil nga po ito ay half hardiflex at half concrete. Ang kagandahan nga dito guys, makikita natin yung mezzanine na tawagin sa taas ay yung kwarto. At kakaiba po ang design nito ay mamamangha tayo na pwede palang gawin ito sa ganitong klaseng bahay. So ito po sa puntong ito, nagkakabit na po sila ng kanilang half hardiflex dahil naikasa nga po yung kanilang pile ng hollow blocks at yung ibang part ay halos mataas din po ang pagkakaasintada. And then ito na nga po, nakakasa na rin or nakabalangkas na yung kanilang paglalagay ng bubong. So ito nga po, ayan, mayroon din po ito guys na double wall at plywood po ang ginamit at yung kisame. Kaya makikita po natin ito ay talagang maayos at maganda ang pagka-finishing. So maraming salamat po muli sa iyo, Ma'am Debbie Ann, sa pag-share ng ganitong klaseng bahay na ngayon lang po namin ito makikita ng ibang mga makakapanood nito. Kaya po ito ay naibahagi natin para makatulong at maka-inspire na rin. Kung di rin lamang tayo maselan sa pagpapagawa ng bahay or kahit ganito nga ay pwede na, kung di nga natin sasabihin itong half hardiflex, ay hindi natin makikita na ito pala ay ganun. So ito nga, ayan. Ayun po, nakita niyo yung taas na yun, yan po yung isang kwarto. Ito po yung hagdanan. And then unti-unti na nga po silang nagdo-double wall at marine plywood po ang ginamit. So ayon po sa details ni ma'am, ang sukat po ng bahay na ito ay 18 feet by 14 feet. So meron na rin po silang mga naidugtong dito at yan nga po ay may dalawang kwarto.
sala, at kitchen and dining area. And then guys, ito po ay naka-sliding windows na at color roof and steel trusses po ang ginamit. So guys, ayon po sa details ni Ma'am Debbie Ann, ito po ay sinimulan nitong February 25, 2024 at natapos po ito sa loob lamang ng 25 days. So it means 25 days po ito ginawa at ito nga natitirahan na ng kanyang pamilya ngayon. So guys, ayan po yung view sa labas. Nakikita natin napakaganda. Hindi mo nga akalain ito ay half hardiflex lamang pero nasa setup at galing ng pagpipintura lamang ito at napakaganda nga po. So ito nga po at makikita natin yung loob mismo na ito in actual video na makikita natin ay talagang napakaganda na nga po talaga ng pagkaka-finish nito. So guys, ito na nga po yung full video house tour ating panoorin at siyasatin nating mabuti kung gaano kaaliwalas yung ganitong sukat at style na diskarte ng paggawa ng bahay. Pero ang kagandahan dito ay natitirahan na ng buong pamilya, kaya ang tanong, magkano nga ba ang kabuuang nagastos dito ni Ma'am Debbie Ann? So after po nating mapanood itong video house tour nito ay malalaman natin kung magkano na ito labor and materials.
So guys, ayun po't natunghayan natin yung full video house tour na kung saan napakaganda at maaliwalas at sakto lang naman yung ganitong klaseng style or sukat na bahay na kung saan ito nga po ay may dalawang kwarto, isang kwarto sa baba at isang kwarto sa taas. So ang kagandahan dito, nakatira na ang pamilya ni Ma'am Debbie Ann. So once again, congratulations po Ma'am Debbie Ann at tunay ngang napakasarap sa feeling na meron ka nang matatawag at masasabing sarili mong bahay. And thank you po sa pagpayag na ma-feature itong iyong bahay at maibahagi natin sa nangangalap ng design at idea sa pagpapagawa, lalong-lalo na yung low budget or low cost house na kagaya nitong bahay mo. So ang tanong, magkano nga ba ang kabuuang nagastos dito, labor and materials? So guys, ayon po sa details ni Ma'am Debbie Ann, sa ganito pong sukat na 18 feet by 14 feet, na ganito pong ating napanood na full video house tour dito sa buong bahay, na kabuuan, na kung saan ito po ay half hardiflex, half concrete, naka-sliding windows na, color roof and steel trusses po ang ginamit, meron pong kwarto sa baba at taas. Lahat po ng ito, labor and materials, ayon po kay ma'am, ay gumastos na raw po siya dito ng halagang 200,000 pesos.